Uh, gabi sa mga amigo natin dyan. Maraha lang kami kang gamay lang nga drapion. Nakadawi kami kang panan. Kang sili. Tapos may sangka kwan kami dyan, may sangka dalupingan. Iraon ka amigo natin. Uh, mga buddy ta mo yung mga kwan natin. Siguro sanda. Silaw ge. Uh, japa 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 sanda gara gara ta kaya pon kay la, alas sais yun. Saka sanda dyan. Anti kita kladoy shout out dyan ah. Uh, Tibiyaw gali. So, o dyan pa kita. Benson Guapo, ah, kay Mount Nangtud uh, Conqueror. Agay ah. Okay, so dyan na kita sa manugraha. O dyan pa gid, ti manog taklad pa gid dyan. Agay, ah, dako ko. Seryoso nan. Siyempre,
Don't me, ah. Don't me.
don't me. Wag ako.
Wag ako.
Wag ako.
Don't me.
So, sa pang nagraha to kangatan nga kanan, arigya mara kita kang amo na niya si
Kay Kuya Ray, may
hmm, ayan. Okay.
Okay lang ka nanda nga kaon.
Patay mo.
Okay.
Kan ah, na. May tao yan sa ano.
Wow. Okay.
Ida, kita na, kaduro.
Yan.
Okay, kanamit. Ginraha naman sa butane. Siyempre, dyan kami sa campsite. Uh, kayo suba na. Maliao River. Medyo dulom ng tagaring mo. Nagbaha kayo na. Gamay lang.
Oy, lolo.
O, dyan kami sa kwan. Ano ni tawag kara?
Batang.
Kang kwan kang batang-batang kag kwan. Batang-batang kag tinagtindog.
Tindag-tindag.
Ano ni tawag nanda kara?
Layalay ah.
Ako sa kanatong da crossing ko sa tubig ano to kargani. Nalipat ako.
Tabay. Conversion.
Conversion ko sa road. <laughs> Ano talipat ako. Okay. Ano ya ano menu mo, sir?
Uh, Egyptian style.
Alright.
Egyptian uh, cuisine.
Okay, Egyptian yung cuisine. So ginraha na diyang Egyptian ang Egyptian.
Tama na.
Ito rin ang mga amigo ta. May na kami sulo tara may na. Suman ko lang i-kuha kanina flex ang campsite natin kay kay nawara kay gauran.
Ulan, ulan.
So, diyan lang kita sa may kuha natin na sa kusina lang tanay. Okay, rarin. Uh, Egyptian cuisine. <laughs> Ah.
Indian na na
Ay, dyan galera.
Hindi.
Pito.
Naisip, calculated ba?
Walo.
Eh, loko yan.
Siyam. Pulo.
Tapos dungagi mix sa kapitik.
Saka aman.
Di pitik, pitik, pitik.
Na.
Wala na lang.
Agay.
<laughs>
Salt papi. Ay, mga namas. Sudura.
So, dyan lang, dyan lang.
Dura na na. Di pagtugro, malipat ako rin eh.
Add magic sarap and add uh, long nose uh, pepper. Long nose pepper.
Yeah. And uh, all set.
<laughs> All set.
Okay.
Okay. Cover.
Let's wait.
Then let's wait. Then okay, so we add coconut milk. Ay, wow. Wow. Sabaw, sabaw pa lang ulam na. Ah, ayun. Ah, nagbubukal na. Ano tawag ka? Kumu- kumukulo na.
Bumubukal. Bumubukal.
<laughs> Bumubukal na.
Bumubukal na.
<laughs> Bumubukal na, oh. Oh. Kaya pa.
Bumubukal kata.
Ang ganda ng pagkabukal-bukal ng guys, oh. Oh, oh, ganda ng pagkabukal-bukal niya.
Ako to na pusa ang ano mo.
Ano?
Ang uh,
Hindi na pag-usapan mo ba? Hindi na, para bukan ka. Ang makadakop lang eh. So, ayan, lagyan na natin ng kung ulit, finishing touch na. Nilagyan ng asin.
Timpla.
Okay, tinimpla na ng mga ayos. Oh, wow, so, ayan na, ready to serve. Ready to serve na, sarap. Okay, so bye-bye na sa inyo guys, bye-bye na.